Ulay na buhay mga kabeli, another vlog for today. Yan, nandito po kami ngayon sa Margie's Place, uh, Mariveles, Bataan. Yan, dito po kami nag-stay ng one night. Yan. Maganda po dito. Yan, napakatahimik at ang ganda ng ambience po. Yan, laki ng space. Ito po yung open space nila. Yan. Napakadaming halaman. Yan, nag-ikot-ikot lang po ako dyan. Yan. Yan, ang laki po. Yan, mga rooms. Andyan po yung mga rooms na iba. Yan, dito naman po yung side ng uh, event place. Yan, sa right side po. Event place nila yan. Laki. Kasi ito sa kabila, sa left. Yan. Event place po yan. Right side na yan. Ito po is yung kanilang swimming pool. Yan, malaking swimming pool. Yan, kaya lang wala pa, wala pong laman yan. Ah, yung time na yan is naglilinis daw po sila kasi after ng bagyo. Yan, kaya naglilinis. Nililinis pa, dinidrain daw po, kaya walang laman. Kaya hindi po kami nakapag-swimming dyan. Yan, ito naman po yung place nung malapit sa kanilang restaurant. Yan. Yan, tas dun po sa yellow na yon, lodge, yun, dun po kami naka-stay. Yan, yun din po yung restaurant nila. Yan, dyan po. Yung room namin. Bali, yung room namin per couple room is uh, two thousand three hundred. Tas nag-extra one person po kasi bali three kami kasama si Bunso, naging two eight. With free breakfast na po yun. Yan, may playground sila sa harap. Ay, ng playground po para sa mga bata. Yan, natahimik ng place.
Yan, Monday po niyan eh, kaya walang, ano, wala pong naka, uh, konti lang nakabook, walang naka-reserve dyan, kaya walang tao. After po kasi niya ng, ayan, yan po, meron pa po yung place, yan, napaka, ano, collection ng mga halaman, ang ganda. Yan, papasok po ako ngayon sa room na pinag-stayan namin. Yan, dyan po kami nag-stay, lodge one. Yan, may two beds, yan, two double, tsaka isang sing, ano to, isang single bed. Yan, malaki po yung room with, ano po yan, C R, tas may, may, may mini ref pa po yan, tsaka T V, yan. Bali sa couple room is two thousand three hundred po. Plus pag nag-extra extra person kayo, bali magiging plus five hundred yan. Tapos may billiard room, yung salon, yan, may salon po sila sa loob ng private resort. Yan, laki po. Mga rooms po yan. Yan, ang ganda po dito pag gusto nyo mag-relax, yan. Uh, Margie's Place. Search nyo lang po sa Mariveles, Bataan. Napaka-relaxing ng lugar. Tahimik pa po.
Wala naman.
Hindi, video. Ayaw siguro. Ganda. Kain po. Kain po.
Yan, ito na po yung aming breakfast. Yan, may free breakfast po yung ano, bali two thousand eight hundred sa aming tatlo with three breakfast na po. Yan, mamimili ka po sa mga silog nila. Yan, sa akin two silog and kay Kabelly is uh, daing silog yan. Si Bunso niyan tulog po, kaya kaming dalawa lang po. After niyang pumunta ng palengke, yan, nag-breakfast po kami. Free breakfast na po yan. Yan, ayan, pababa na po kami, palabas na po kami ng ano, Mariveles. Yan, papunta na po kami ng Orani, Bataan yan. Yan. Ang ganda sa ano, Mariveles po.
Ayan mga, mga kabeli, yan. Nandito po tayo ngayon kay uh, Abby. Papunta po tayo kay Abby ngayon. Na, nandito na kami sa bahay niya. Yan, kasama ko si Bunso. Yan, magbibigay lang po kami ng ano, ng um, ano to, uh, tulong ni Tita Ladybug, yung monthly niyang uh, tulong para kay Abby, yung supply ng ano to, gatas, uh, diaper, tsaka vitamins. Yun, uh, pinabibigay po ni ni Tita Ladybug yan. Thank you, thank you po Tita Ladybug yan sa pagmamahal kay Abby. Yan, andito po kami ngayon sa bahay niya. Yan, sana po nandito siya, pero andito naman po, eh, ibababa na lang po namin yung uh, pinabibigay ni Tita Ladybug. Yan. So, shout out kay Tita Ladybug yan. Shout out po. <laughs> Yan, kasama ko si Bunso, pauwi po kami ng Bulacan. Iha, eh, din, dinaan muna po namin yung uh, supply ni Abby. Yan, yan po. Mababa. <laughs> Diaper, at uh, gatas po, Pediasure yun. Tsaka yung vitamins ni Abby. Bali tatlo yung box ng gatas niya.
So, ayan Ate Loretta, andito na po kami.
Thank you, thank you, Ma'am Ladybug.
Ayan. Ito na pinabibigay niya.
Talagang. <laughs> No, talaga makakalimutan.
<laughs> Tapos ayan, yung diaper, o pang two months niya ulit na supply, no? Tapos yan, may sukli ka pang ano, one thousand six hundred plus yan. Yan sa pinamili ko. Bali, dapat yung dalawang box niyan, kaya lang walang two point four. Kaya, naging tatlo yung box ng Pediasure.
Thank you, ma'am. God bless, ma'am.
Asa si Abby?
Tulog. Ah, babakal.
Tulog, ayun po. Ha? Ayun po si Abby.
Hmm.
Silipin na lang natin.
<laughs>
<laughs> Andun po siya, natutulog po. Hindi na lang po natin sabihin.
Ma'am, thank you. Very, very much talaga.
Ayan.
God bless.
<laughs> Yan. Salamat po, Tita Ladybug. Yan. Sa pagmamahal kay Abby. Yan. Sa walang sawang suporta po.
Tumutulong kay Abby, ah.
Opo. Ingat po kayo dyan and God bless lagi.
Ingat kayo, ma'am. Ladybug.
Ayan. Hindi ko na po ano yung si Abby. Andun po natutulog po. Nakahiga po. Nakarang nakabold pa nga. <laughs> Nga, okay lang po yan.
Ang bata ba?
Kasama ko si Bunso. Thank you po. Eh, bigay ko lang po yung sobra niya. Teka pa. Ngayon, ayan po yung su sukli.
What?
No, one six eighty.
Kahit ang anak ko din eh. Walang pasok.
Ay, one six sixty pa. Yan. Tapos ayan yung resibo. No, te.
Thank you.
Maraming salamat.
Ma'am, thank you.
Yan.
Maraming maraming salamat.
<laughs>
Thank you talaga.
Opo. God bless. Ayan.
Thank you. Kay Kabelly, kay sa asawa sa family, sa lahat ng staff.
<laughs> Salamat po.
Salamat po.
Okay po. Yan.
Thank you.
Ingatan niyo po. Palagaan niyo pa raw si Abby. Maraming salamat po.
Promise, promise. Yan ang ano ko. Halaga ako talaga.